Good morning! Good morning mga anak ko, mama, papa, sister, good morning. Good morning sa inyong tanan. Kahigayon ko og video while maglimpyo diri sa tibok balay kay wala sila karon adlaw, nanglakaw sila, one day sila wala. Kaya video-video time. Kamulo maglinis para may update tayo sa atong reels. <laughs> Tagal na na walang post na video. Yan, linis time. Bisan wala sila, kinahanglan gyapon manglimpyo para pag uli nila is limpyo ang balay, dili ta makalagot, dili ta makasingko. <laughs> Linis muna si Akits. Yan, happy Thursday everyone. Thursday na pala karon. July twenty-five, twenty twenty-four. Linisin natin yung, ito yung ano, hallway, palabas. Ito yung living air, living room area para sa mga bisita. Magpunas-punas tayo.
Yan yung washing area sa bisita. May salamin pa. Yan, dito na naman tayo sa living room ng mga amo ko. Dito sila lagi nakatambay.
Ito pala yung dustpan nila, ang liit, no? Nung una nanibago ako, sabi ko bakit ang liit naman ito? Bakit, saan ba yung malaki? Kasi yun dyan sa atin malaki yung dustpan nito, sa kanila maliit lang. Kasi ito pala yung paraan kaya maliit. Doon din sa mga magulang ng amo kong lalaki at amo kong babae, ganito din yung dustpan nila, maliit. Ganito talaga dito, maliit yung dustpan, hindi yung malaki. <laughs> Kasi nga ganito yung paglinis paraan ng ano nila dito sa floor mat. Yan, para mabilis. Yan, di ba ang bilis? Tapos na.
Ang bigat ito. Ang bigat. Pinagpawisan na ako ng malakit. Ang bigat ng iusog yung sofa.
Ay, okay na. Subukan nga tayo umupo dito. Hindi pa ako nakaupo dito. Ay, ang sarap pala. Sarap ng lambot. Ganda ng sopa nila. Ang lambot upuan. <laughs> Dito na naman tayo sa hallway mag-mop. Tapos na to na walis eh.
Yan, dito na naman tayo sa kusina magmop. At natapos ko na ito walisin, hindi ko na binidyo yung nagwawalis ako. Kasi para hindi mahaba yung video ko. Edit lang. Enjoyin lang lang natin yung trabaho natin dito para hindi tayo ma-stress. Yan, natapos na rin. Natapos na rin yung paglilinis ko sa buong bahay. C R na naman mamaya. Yan, tapos na ako naglilinis, nagwawalis, nagmap, at nag-arrange ng sala at iba pa. Nagpupunas. Yan, that's all na yung video ko. Pinagpawisan na ako. <laughs> God bless us all. I love you all. Sana lagi pa rin kayo updated sa akin, mga friendship. Uh, ingat tayo palagi, mga kasama ko dito sa dito sa abroad. Alam ko, ang hirap talaga. Hirap ng sitwasyon natin dito, pero kakayanan, kakayanin na lang natin, mga friends. Uh, O F W na nandito na, mga kasamahan ko sa ano, agency ko. Na-miss ko kayo, yung mga bandingan natin doon sa Pinas. Na-miss ko yun lahat. Yung ako lang mag-isa talaga dito na wala na akong ginagawa. Yan. Iniisip ko yung mga ano natin, bandingan. Yun, yun yung naka, ano, yung minsan mawala yung lungkot ko, yung mga <laughs> ano natin doon, bandingan, tawanan, at yung mga <laughs> iba-iba pa yung mga ano natin.
Mga samahan natin doon. At sa pamilya ko, mga anak ko, yun yung mga samahan natin. Yun yung nasa isip ko, iniisip ko yun lagi. Naka-smile ako na ako lang mag-isa. <laughs> Dito pala natin maranasan na yung makipag-usap ka na ikaw lang mag-isa. <laughs> Parang, parang isipin natin na nababaliw naman siguro ako. Nag, nag, ano ako, nagsasalita ako na mag-isa, wala akong kausap kasi ako lang mag-isa dito. Yun talaga, sobrang hirap talaga. Ang lungkot talaga kapag ikaw lang pala mag-isa na ano nila dito, katulong. Kailangan pala natin may kasama, hindi lang tayo mag-isa. Kasi pag may kasama tayo, parang hindi tayo masyado malulungkot. Hindi tayo ma-homesick kapag may kasama ka kasi may kausap ka eh. Pero pag mag-isa lang talaga, naranasan ko first time ever. Galing ako sa Kuwait dati. May mga kasama naman ako doon, hindi masyado malungkot. Malungkot naman pero hindi, hindi kagaya dito talaga. Sobrang homesick kaya iiyak mo na lang. <laughs> Ganun yung sitwasyon talaga pag ikaw lang pala mag-isa. Talagang first time ko ever na mag-isa lang kaya yun. Parang ano talaga, parang nung una talaga, naninikip yung dibdib ko. <laughs> Talagang iniiyak ko yun. Sobrang sakit ng dibdib ko. Hindi ko ano, uh, hindi ko, ano talaga yun, yung hindi ko nalaman kung anong gagawin ko noon na sobrang ano ng dibdib ko. Kaya exhale, inhale na lang yung ginawa ko. At saka yung mga anak ko, iniisip ko yung mga anak ko, mama, papa ko, sister ko, lahat. Iniisip ko sila. Tapos yung kinakanta ko na lang yung kinakanta ko sa mga anak ko nung maliit pa sila, yung Twinkle Twinkle. Yun yung naka, ano, yun yung nakatulong sa akin. <laughs> Kasi nung una, wala pa kasing wifi dito. Isang buwan na walang wifi dito. Kinukunik lang ako ng hotspot ng amo kong babae. Pero tuwing gabi lang yun at saka thirty minutes lang yun. Kaya talagang sobrang homesick ko nun. Buti na lang after one month, ano, uh, kinonek na ako. Nag, ano na sila ng ano, nag, nang mayroon na silang wifi dito. Kaya kinukunik na ako kahit minsan, kahit minsan ini-off ng amo kong babae pag wala dito yung amo kong lalaki, nagtatrabaho siya. Ini-off niya tapos ibalik naman niya hapon na. Okay lang yun, at least may wifi talaga. Kahit hindi naman, um, <clears throat> kahit hindi naman tayo lagi nagagamit ng ano cellphone natin kasi syempre may trabaho tayo dito. At least may wifi na dito. Kaya Kaya makausap ko na yung mga anak ko. <laughs> Anytime pag free ako, pag free din sila, makausap ko sila. Tuwing matutulog na ako, bago ako matulog, yan, makausap ko sila kung gugustuhin ko kasi may wifi na. Kaya nagpasalamat ako sa Diyos. Salamat sa Ginoo talaga na uh, tinupad niya yung dasal ko na may wifi na dito. At saka medyo mabait na din yung amo kong babae, hindi na lagi nagagalit, hindi na siya nag-ano sa akin, hindi na niya ako tinatapik sa likod, hinampas sa likod. Dati talaga, talagang naranasan ko isang buwan yun. <laughs> Tuwing magagalit siya, kasi hindi ko siya maintindihan kasi yung salita niya, iba naman yung salita niya, hindi siya marunong ng, masyado ng English, kaya nag-Arabic siya sa akin. Kaya ako ang nag-ano nun, pinagtan- tinatandaan ko yung mga ano yung mga utos niya, ano yung lahat-lahat para hindi na siya magalit sa akin. Pero tiniis ko talaga yung isang buwan na yun. Pero ngayon hindi na siya masyado kasi kabisado ko na yung mga gamit dito, yung mga pangalan ng mga gamit dito, yung Arabic words. Kaya nagpasalamat na rin ako ng Panginoon. And then, dasal lang talaga, tiis na. Dasal talaga na sana hindi na talaga siya maldita. Yung mag, ano na talaga siya sa akin, kampante na kami, komportable ako dito. Sana maging komportable na talaga ako dito. Kasi nung una talaga, ninenervyos talaga ako dito. Para bang nawala yung pinag-aralan mo. Yung kaharap mo na yung amo mo na galit siya. Parang lahat ng mga pinag-aralan mo parang nawawala pag nandito ka. <laughs> Parang wala kang alam sa mundo. Parang wala kang pinag-aralan. Kasi yung utak mo, ano na, yung dibdib mo nasa ano na, yung kaba, na anuhan na ng kaba, natakpan na yung, na ano na, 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 na mas mataas na yung ano, yung nervyos mo, yung kaba mo sa amo mo, ganun. Kaya tuloy natataranta na o anong gagawin, kaya parang wala ka nang alam sa mundo. Parang ganun. <laughs> Para bang wala kang pinag-aralan dito dahil yung salita kasi nila hindi mo alam. So parang ganun, parang ganun yung tingin nila sa'yo dito. Wala kang pinag-aralan. Kaya, kaya talagang ako ang magsisikap na matutunan ko yung ano nila, salita nila dito. Yun lang, talagang dasal lang talaga. Dasal lang talagang kailangan kasi nandyan naman yung Panginoon, laging gumagabay sa atin. Hindi siya nawawala, nandito lang talaga siya. Kaya dasal lang talaga ng maimtim. Dasal lang talaga ng ano, kailangan natin. Sige, dito, hanggang dito na lang, maglilinis pa ako ng C R. Thank you. Thank you so much everyone. Thank you Lord. Thank you. Gabayan mo ako lagi Lord. At saka lagi kaming malusog dito Lord. At saka yung pamilya ko, mga anak ko, lahat ng Nagdadasal sa'yo, Lord, kung anumang mga kahilingan nila, kailang, kahilingan namin, sana po bigay mo na, Lord. Thank you, Lord. God bless us everyone. Love you all. Bye-bye, mga anak ko, mama, papa, sister. Mm, love you all. Love you all. Mm.